Ito po, general lang. Ano? Total naman, malapit na po yung eleksyon. Ano po ang dapat hanapin ng mga tao sa mga kumakandidato ngayon? Generally, yung maikli lang.
I think hindi naman iba. Kunyari ako maghahanap ng empleyado, ang qualities na hinahanap ko, ganun rin sana yung ating mga elected officials, di ba? So for me, most important is honesty and integrity. Kasi kung may conflict of interest, kaagad, hindi tama yung pupuntahan kung may conflicts of interest. Hinahanap ko sa employee rin, competence. Kailangan, syempre, marunong siya doon sa gagawin niya, whatever it is. Sa employee, hinahanap ko rin positive attitude. Di sa negative, sa positive. Kasi may negative. So, hanapin ko yung optimist, yung will go for better and better, hindi yung pwede na yan, pwede na yan. So, yung medyo high standards yun yung gusto ko sa employee.
Opo.
And may values. For us, importante yun. Nabasa ko yung values ninyo sa Tunying's,
Katunying siya po. May Christian po, Christian core values.
saka malasakit. Oh, malasakit.
Malasakit po, opo.
Nasa values rin namin yun eh. Kailangan meron ganun. So, yun, I think it's the same when you look for a elected official, ganun rin sa empleyado.
Sana ganun mamili yung ating mga kababayan, ano? Pag pipili ka pala ng kandidato, para kang pumipili ng empleyado ng McDo.
<laughs>
Parang ganun po, ano? Kasi kailangan, ang ganda nung sinabi niyo, honesty, integrity, competence, positive outlook, may values.
May values.